Siguro talaga kasi inakala na itong si Digong na patuloy silang mamamayagpag. Kaya tila wala pa rin pagsisisi doon sa mga binitawan niyang salita sa kanyang mga utos at desisyon nung siya po ay nasa Malacanang. Nako, tignan natin. Ito po yung isa sa mga binitawang salita na itong si Digong. At siguro inakala niya na hindi na ito mahahalongkat <laughs> ng mga kababayan natin. So ayan o, napakalinaw naman. Oh, kasi tinatanggi pa rin na itong kampo nga ni Duterte na walang reward. Pero makikita niyo naman kung ano yung mga ebidensya, kung ano yung mga pinagsasasabi ni Digong noong panahon na, nas- na nasa pwesto nga siya. Ito, ito yung mas matindi. Talagang ipinapakita dito kung gaano kawalang hiya at kung gaano kademonyo nga itong si Duterte. Hindi rin to talaga dapat naging presidente. Sabi ko nga sa mga sundalo, give them the chance to fight so that if they fight, then you would be justified in killing them. Parang sinabi mo na rin na talagang patayin mo sila. Indirect man eto, pero ang punto mo, patayin yung mga kalaban mo. Yun naman eh, hindi naman talaga droga ang gusto mo dito mawala eh. Ang gusto mong mawala ay yung mga kalaban mo dahil sila po ang totoong hahadlang para magpatuloy ka nga sa power. Oh, yan na po ang nangyayari ngayon. Naglabasan na po yung mga tinuring niyong kaaway, nilagay sa narco list para ma-wipe out, pero hindi kasi ganun kasimple yun eh. Hindi ganun kadali, buti na lang talaga kahit papano marunong ang Diyos na ano, na itakas at na kahit papano ay mailigtas yung mga taong gustong ilagay sa kapahamakan nga natong si Duterte. Hindi daw niya sinasabi na na pumatay yung mga yung mga kapulisan at sundalo ng panahon. Sabi ko nga sa sundalo yon, give them a chance daw to fight. Ay, anong ibig sabihin nun? Utos mo na rin yun because if they fight, then your killing will be justified. Kahit anong, kahit anong saang anggulo, hindi po justifiable ang pagpatay. Kahit ang papatayin mo pa ay yung pinakamalaking uh, pinakamalaking drug lord. Kahit nga kayo po ang patayin, Mister Duterte, kahit kayo at ang pamilya niyo ang pulbusin at patayin, hindi pa rin yun tama. Hindi pa rin yun, wala pa rin justification doon. Kahit gaano man kayo kademonyo at kasama, hindi pa rin sapat na kayo ay ipa, ipa-wipe out. Okay? Hindi, walang justification doon sa kahit anong klaseng pagpatay. Kung yan ay alam niyo po at kung kayo ay naniniwala na hindi, hindi mo pag-aari ang buhay ninuman. Diba? Good luck.